Good morning po. Ah, nito nga lang pong July na, yes po.
Yes.
Senadora, una, thank you po ha for being on the show.
Mm.
I know you have so much on your plate.
Ah, thank you too.
Salamat po sa pagpayag. Dito, thank you so much po sa pagpayag sa panayam.
Oo naman po.
Unahin na natin ito pong cyber libel complaint na inihain niyo po sa dating state witness na si Michael Maurillo at sa anim na iba pang vloggers.
Mm. Ah, yes. Mm.
Uh, ayon po sa inyo, itong kumalat na viral video na nanghihikaya, na, na kayo daw po yung hinikayat niyo yung testigo na gumawa ng mali-mali na, uh, at uh, pinalaganap na walang ebidensya talaga, ay layong sirain po ang inyong reputasyon bilang isang senadora.
Yes. Mhm. Mhm. Oo. Mm.
Pero para lang po mas klaro, para po sa inyo, ano po ba yung pangunahing basihan nito pong cyber libel complaint nyo laban dito sa mga nabanggit na individual?
Mm. Well, yung pangunahing basehan ko ay hindi lamang yung pag-atake ni Michael Maurillo alias Rene at ng mga vloggers na iyon sa akin, kundi pag-atake pa nila dun sa ibang mga witnesses laban kay Apollo Quiboloy at ang K O J C. Mga taong dating walang boses, takot sa kanilang kaligtasan, nilagay nila sa lalong malaking panganib. Inatake din po nila yung staff ko at inatake nila yung integridad ng Senado. Yung integridad ng aming mga investigasyong ginagawa, yung pakikipaglaban ng aming institusyon para sa mga taong hindi kayang ipaglaban ang kanilang sarili. So yun yung pinaka basehan ng paghain ko ng, ah, mga kaso ng cyber libel laban sa kanila, ah, dahil sa kanilang pinroduce at pinamudmod at pinagdagan pa ng kasinungalingan ng mga video na yan.
Opo. Tama po ba, Sena- Senadora? Um, yun pong inyong mga kinasuhan na vlogger, sa inyo na po manggaling?
Mm.
Sino-sino, sino-sino po ito?
Mm.
Bukod kay Maurillo, yung dati pong uh, witness?
Oo, ito yung, ah, unang anim na kinasuhan, sina Byron Cristobal alias Banat By, si Jeffrey K. Eric Celiz, si Krizette Kifi Chu, si Jay Sonza, si Alex Distor o Cho Moreno, at si Attorney Ferdinand Topacio.
Doon sa specific video na sinasa- tama po ba sinasabi nyo, yung mga vloggers ang nag-share, pero si Maurillo yung nandun sa video.
Mm-mm.
Anong specific video po yung sinasabi ninyo na cyber libel talaga base doon sa naging reklamo nyo?
Yes. Actually, naging dalawang video na po yan. Yung unang-una kung saan nilabas na yung mga fantastic na akusasyon niya na yun na nga, hinikayat ko daw siya, binayaran ko pa daw siya, ah, ako daw ay, ah, pinaghahanap daw siya at, ah, binabantaan daw siya.
Mm.
Pawang mga bagay na nung una, sinumbong niya sa amin na ginagawa daw sa kanya ng mga dating kasama niya sa K O J C. And in fact, yung huling mga messages niya sa opisina ko ay, ah, nung June twenty-two and twenty-three na paki-rescue daw siya dahil kinidnap daw siya at noon ay bihag sa uh, Glory Mountain ng K O J C. Sinundan pa yan ng isa pang video nung ako na ay nag-press conference at nilabas ko lahat ng kompletong resibo ko laban sa kanyang mga akusasyon. Naglabas pa siya ng pangalawang video na pinasisinungalingan na naman yung mga sinabi ko. So, tuloy-tuloy po iyan at yan ay tuloy-tuloy din. Pinagsisinungalingan at kinakalat, kinokomentan ng mga vloggers.
Mm. Senator, si Maricel po ito. Ah, may mga naglabas din po kasi ng statement like si V P Sara, ah, at saka ang Malacanang, sinasabi na eh mas maigi kung mag-file na nga lang ng reklamo itong si ah, Michael Maurillo.
Opo. Mm-hmm.
Ah, kung meron siyang ah, issues tungkol nga po dito sa kanyang mga inilabas na testimonya.
Mm-hmm.
Ano po yung tingin ninyo dito, Senator?
Opo. Well, uh, tinitindigan ko po yung mga sinabi ko nung una na pawang kasinungalingan yung mga nasa video. So kung si Michael Maurillo ay nag-execute ng bagong affidavit na ang laman ay kasinungalingan pa rin tungkol sa akin, tungkol sa mga victim survivors at witnesses laban kay Quiboloy, eh, di magiging liable pa siya sa perjury, no? Uh, dagdag dun sa kaso ng cyber libel na inihain ko na. So, malaya naman siya maghain ng kaso laban sa akin. Pero tignan po natin yung mga laman. At saka, Miss Maricel, ha, curious na curious ako kung paano nakuha ni V P Sara yung salaysay ni Michael Maurillo bago pa niya ilabas yung kanyang fake news video.
Mm. Mm, mm. So, meron po ba kayong ano, ah, hinuha kumbaga, paano nga ba nakarating?
Mm-hmm.
Kasi pati kami naku-curious.
Ayun na nga eh. Well, wala. Hindi, hindi ako makapagbuo ng uh, factual na teorya o fact-based na teorya dahil nakakapagtaka talaga. Parang talaga, bago pa i- ikalat sa social media yung video na yan, eh nakita na niya yung affidavit ni Michael Maurillo. Sige nga, ano ba yung <laughs> paliwanag doon?
Mm. Mm, mm. But, um, Senator, do you think it's better kung matuloy nga, for example, yung complaint nitong si Maurillo just so at least mas maging malinaw yung investigation?
Mm. Wala akong reklamo doon dahil gaya ng nabanggit ko na, ang kahit sinong kababayan ay may kalayaan na maghain ng kaso.
Mm.
Ang akin talagang uh, pinagbibigyan talaga <laughs> ng diin ay dapat pawang mga katotohanan ito. Tulad ng pinaninindigan ko yung lumabas na findings at recommendations sa committee report namin sa investigasyon tungkol kay Apollo Quiboloy at ang K O J C.
Mm, okey. So pwede na ba kaming pwe mag meron ka pa bang
Mm.
Yes, Senadora, oo, isa na lang po,
tanong about same issue?
Apo.
Senadora. Um, tama po ba, so si Maurillo yung nasa video, sabi niyo dalawang videos na po ito.
Apo.
Ano exactly yung ginawa ng mga vloggers?
Mm-hmm.
Did they share the video or did they make a content about the video? Para lang po malaman namin yung basehan naman po ng reklamo nyo dito po sa mga nabanggit na vloggers.
Sila po ay Opo. Sila po ay nag-comment at gumawa pa ng mga dagdag na kasinungalingan tungkol dyan sa video at mga allegations ni Michael Maurillo. So pareho sila, si Michael Maurillo at yung mga vloggers, walang pakialam kung totoo ba o hindi yung mga sinasabi nila tungkol sa subject na iyan. At nilagay nila pareho sa dagdag na panganib yung mga victim survivors, yung ibang mga witnesses ni Apollo Quiboloy at ng K O J C.
And you're saying that itong complaint na ito, not just for you, more so for the victims and your staff.
Yes. More so, pinaka.
Mm-mm.
Opo, pinaka para sa mga victim survivors talaga. Dahil ito yung mga tao na you know, gusto pa nilang nakawan ng boses, gusto nilang ibaon yung mga totoong kwento ng mga taong ito na gusto lang sabihin ang kanilang katotohanan at makakuha ng kahit kapirasong hustisya kay Apollo Quiboloy. Pati sila sinisiraan yung, yung kanilang mga testimonya, yung kanilang karanasan. Hindi pwedeng pumayag ang Senado dyan.
Senator Risa, I'm just curious, ano, uh, bakit po kayo dumiretso sa Department of Justice na hindi na kayo dumaan sa N B I or sa iba pang agencies dito po sa cyber libel complaint nyo?
Mm-hmm. Ah, oo. Mm-hmm. Actually po, the week before na naghain ako ng mga kasong iyan, naghain muna ako ng reklamo dun sa N B I para po hingin yung kanilang tulong sa investigasyon.
Mm-hmm.
Nasaan na ba si Michael Maurillo? Kumusta ba siya? Dahil yung huling messages nga niya sa opisina ko ay nakinidnap siya, bihag, pakirescue siya. Kaya nga, pinorward namin agad sa P N P Davao yung kanyang mga messages para ma-action na nila. Kaso habang ina-action na nila, lumabas na yung mga videos na iyon. So, hinihiling ko sa reklamo ko sa N B I, alamin nasaan si Michael Maurillo at kumusta siya at ano yung dahilan na siya ay nagsisinungaling ngayon dito sa dito sa kanyang mga videos. Hiningi ko rin sa N B I, imbestigahan, nireklamo ko yung mga vloggers. Nung una actually mga isang dosena sila. So inuna ko na yung anim sa kaso nung isang araw. And doon ko na hinihain sa National Prosecution Service ng D O J dahil itong kaso ay imbued with public interest. Eh ayon sa rules mismo ng G- D O J N P S, kapag ang kaso ay may public interest, pwedeng sa kanila na uh, ihain ito. And yung public interest ay yung mga pinag-usapan natin, na ito ay tungkol hindi lamang sa isang senador, pero tungkol sa mga witnesses, tungkol sa staff ko rin, at tungkol sa integridad ng Senado mag-imbestiga alang-alang sa ating mga mamamayan.
Mm-mm. Mm-mm. Oo. So meron, nauna na po kayo palang mag-file sa N B I bago po dito sa D O J.
Opo.
Pero dun sa mga nabanggit nyo po na hin-, nasaan na si Maurillo, may tugon na po ba ang N B I dito?
Opo. Opo.
Wala pa naman pong uh, update, pero sigurado ako na sa nakaraang uh, isang linggo ay kinikilusan na po nila ito at inaalam kung uh, kumusta na ba siya, nasaan ba siya talaga, at kung tal- totoong bihag siya na siya ay ilagay sa ligtas na sitwasyon at papaliwanagan siya kung bakit siya nagsisinungaling sa mga video na to.